So, check ako kahit pag wala na ako dito. Kasi may one month notice pa naman ako. Oh. At sabi ko, sasabihin ko kay boss pagka naman wala pa akong na ano na ano. Pero may mga ano na ako. Meron na akong mga option nila. So yun, nandun na yung wala. Uh, pagka ano, hindi ako, pwede, pwede pa naman ako. If ever lang, na wala, hindi ako dito. Tsaka mag-endorse pa rin ako nitong mga ano natin para may kita ako. Hmm, ano pa ba yung mga kailangan natin? Actually, nagugutom na ako.
Ano? Kumain. Mamaya ka na.
Hmm.
Ang pag-ibig ko.
thirty-three years old ang tatay Taguig. Noon,
لصحيفة أخبار الخليج.
nakilala ni nanay si tatay na taga rito mismo sa Taguig noong lumuwas siya galing Antique. Dito na rin ako nabuo at ipinanganak. Pero hindi love story lang ikukwento ko, kundi yung sa amin po ng live-in partner ko si Isabel. Pero hindi niya po yan totoong pangalan. Sinadya ko pong maulit dahil may mga pagkasensitibo ang aming kwento. Nakikiusap po ako na sana'y lawakan ng mga kabarangay natin ang kanilang mga pangunawa. Nagkakilala po kami ni Isabel noong minsan akong bumili ng pandesal sa pinagtatrabahuhan niyang panaderya sa lugar namin na kabubukas lamang noong araw na yun. Natatandaan ko pa kung paano ako naglaway sa kaseksihan niya. Noong nakita ko yung malaman niyang puwetan at matambok na hinaharap. Hapit na hapit kasi ang suot niya noon. Para bang nangaakit. At dahil likas sa akin ang pagiging matinik sa mga babae, nagpakita po kaagad ako ng interes kay Isabel. Hindi lang isa o dalawang beses sa isang linggo kung bumili ako ng pandesal sa bakery nila. Para lamang po masilayan siya. Hindi nagtagal ay hiningi ko ang cellphone number niya na hindi naman niya ipinagdamot sa akin. Nagsimula kaming magpalitan ng mensahe sa text at nagtawagan na rin, Papa Dudut. Pero hindi lang po si Isabel ang babaeng nilalandi ko ng panahon na yun. May lima pa. Kaso nung naging kami, nasabi ko sa sarili ko na totoo pala yun. Yung may isang tao na darating sa buhay mo para patinuin ka. Isang buwan pa lamang ang nakakalipas mula noong maging kami ay nabuntis ko na si Isabel. Nagdesisyon kami magsama na pero sa bahay muna ng tatay ko siya itinira dahil wala pa akong sapat na pera para bumukod kaming dalawa, Papa Dudut.
Ito anak, ito yung kape mo.
Yun, akin ho. Salamat tay. Ah, the best talaga itong kape.
Buti na lang kamo, yan yung binibenta mo. Ayos lang ba na uwi ka na dito sa bahay?
Opo tay, ito rin po yung binibenta namin. Sobra po itong mga inuwi ko, tsaka malapit na ma-expire.
Expired na nga yata kasi naka-standby lang sa ibabaw ng ref. Walang kabawas-bawas. Hindi ba kita timpla? Hindi magkakala. Alam mo kung hindi ako magkakape.
Huwag tayo, aga-aga, baka mahuli tayo sa sermon yan ha. Huwag ganun. Teka tay, umupo nga po muna kayo. Kaya pa kayo nakatayo dyan.
Sige na, pero saglit lang ako uupo.
He deposits in.
Anay ko lang naman yung pinasasaksakin ko. Napakaisis sabi, meron sa siya.
Sweldo, sweldo na sa'yo sa sagot eh.
Siyempre, magiging nanay sa ako. Alam naman hindi siya magustuhan.
Sabagay. Ay, hanggang ngayon, hindi pa rin ako makapaniwala na magiging tatay na ako.
Sabi pag ito na, pero hindi pa lang yung pamamalayan na. Lalo na kung mas sa ulo ko at kasi mas ito.